Sa isang lumang dormitoryo na kilala bilang pugad ng mga aswang, nangyari ang isang karanasan na hindi mo gugustuhing maranasan. Isang med student ang naglakas loob na harapin ang mga kwentong kababalaghan. Ngunit sa kanyang pagpasok, natuklasan niya ang isang katotohanang mas nakakatakot pa sa alamat. Sa gitna ng dilim at mga lumang dekorasyon ng Pasko, isang kaibigan ang nagbunyag ng lihim na magpapayanig sa kanyang mundo. Tunghayan kung paano ang mga Christmas lights ay naging sandata laban sa isang sumpang hindi niya matakasan, habang ang katotohanan tungkol sa kanyang lahi ay unti-unting lumilitaw. Nung med student pa ako, may nangyari sa aking kakaibang karanasan na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin makalimutan. Siguro ay dahil sa sobrang takot ko noon o dahil may natutunan ako sa karanasan na iyon. Hindi ko alam kung matatakot pa kayo sa karanasan ko o matatawa sa katangahan ko, pero sana ay kapulutan nyo ng aral ang kwento ko. Bago pa man ako pumasok sa kolehiyo, ay may naririnig na akong kwento tungkol sa isang lumang dormitoryo na malapit sa school namin. Sabi nila ay haunted daw yung dorm. May nagpaparamdam daw na aswang. Hindi ako naniniwala sa mga ganong kwento. Para sa akin, kwento lang yun ng matatanda. Hindi bagay ang mga aswang sa modernong panahon natin ngayon, parang mga alamat lang na pangkabataan. Kaya naman noong minsang hamunin ako ng kaibigan ko na si Paul na magpalipas ng Pasko sa dorm na iyon, ay tinanggap ko ang hamon niya. Sabi ko sa kanya, hindi ako matatakot sa aswang na iyon. Ang kondisyon ko lang ay sasamahan niya ako. Pumayag naman si Paul. Nung Pasko pagkatapos ng Noche Buena, ay tumakas kami sa mga bahay namin at nagkita kami ni Paul sa labas ng dorm. Madaling araw na noon, may dala kaming flashlight at mga Christmas lights na gagamitin sana namin na dekorasyon sa loob ng dorm. Binuksan namin yung pinto, hindi naman nakalock. Pagkapasok namin, ramdam mo agad yung bigat ng hangin. Parang may mga matang nakamasid sa amin. Agad naming sinaksak yung Christmas lights sa saksakan para may ilaw. Nakita namin na may mga lumang Christmas decorations pa sa loob ng dorm. Mga parol, Christmas tree, at kung ano-ano pa. Sabi ko kay Paul, siguro yung mga dati pang nakatira dito ang naglagay ng mga dekorasyon na yan. Sabi ko pa, kung aswang talaga yung nagpaparamdam dito, bakit hindi niya tinatanggal yung mga dekorasyon? Eh di ba galit sa liwanag ng parol ang mga aswang?
Amoy na amoy namin yung pagkabulok ng mga bagay sa loob ng dorm. Amoy na amoy din namin yung mga dumi ng daga at ipis, kaya sabi ko kay Paul, magtagal lang kami ng isang oras doon. Tapos ay lalabas din kami. Habang naglalakad kami sa hallway, ay may narinig kaming tunog. Tik, tik, tik. Sabi ko kay Paul, baka may tumutulo lang na gripo. Tapos ay may narinig ulit kami na tik, tik, tik. Doon ako kinabahan, parang biglang bumilis yung tibok ng puso ko. Kasi di ba sabi nila, yun daw ang tunog ng aswang kapag malapit na siya sa'yo. Sabi ko kay Paul, baka naman totoo ang kwento tungkol sa aswang. Tapos ay tumawa lang siya at sinabihan ako na duwag. May nakita kaming journal na nakabukas sa ibabaw ng isang mesa. Binasa namin yung nakasulat doon, kwento yon ng isang estudyante na doon din tumutuloy sa dorm. Sabi niya, naririnig daw niya yung tik-tik ng aswang. Kapag Pasko lang, tuwing magpaparamdam daw yung aswang ay pinapailawan niya yung parol sa bintana niya, tapos ay nawawala na yung aswang. Nakita ko na nanginginig si Paul sa takot. Sabi ko sa kanya, lumabas na kami kasi natatakot na ako. Tumanggi siya at sabi niya, mag-iikot pa siya. Nagtalo pa kami kasi gusto ko na talagang lumabas. Tapos sabi niya, kung gusto ko raw lumabas, ay lumabas na ako mag-isa. Pero siya ay mag-iikot pa. Naglakad na siya papunta sa isang kwarto. Hindi ko alam kung bakit, pero biglang nag-iba yung itsura ng paligid. Parang bigla akong nahilo. Tapos ay nakita ko na yung mga Christmas decorations ay biglang nagkailaw. Tapos yung mga Christmas lights na dala namin ni Paul ay biglang nag-off. Tinawag ko si Paul pero hindi siya sumasagot. Hinanap ko siya sa mga kwarto. Nakita ko siya sa isang kwarto. Nakaupo siya sa sahig at may hawak na parol. May kagat yung parol. Sabi ko sa kanya, lumabas na kami. Pero hindi siya sumasagot. Lumapit ako sa kanya at hinawakan ko yung balikat niya. Pagharap niya sa akin, parang biglang nanigas yung katawan ko sa takot. Yung anyo niya para bang halimaw na lumabas sa kwento ng lola ko. Lumayo ako sa kanya. Tapos ay tumayo siya at sinabi niya na hindi ko raw alam ang katotohanan. Ang totoo raw ay may lahi kaming aswang. Nagulat ako sa sinabi niya. Tapos ay naalala ko yung isang pangyayari nung bata pa ako. Nung mga five years old pa lang ako, ay may kapitbahay kami na sinasabing aswang. Naalala ko bigla kasi parang may koneksyon sa nangyayari ngayon na para bang may nakatadhana sa akin.
Isang araw ay nakita ako ng nanay ko na nakikipaglaro sa bahay nila. Pinagalitan ako ng nanay ko at simula noon ay hindi na ako pinayagang makipaglaro sa mga kapitbahay namin. Sabi ng nanay ko ay may lahi raw kaming mga aswang, pero hindi niya hinayaang makuha ako ng mga aswang na yon. Ngayon ko lang naintindihan na totoo pala yung sinabi niya, na may lahi kaming aswang. Parang gumuho yung mundo ko sa nalaman ko. Hindi ko naintindihan yung sinabi niya noon, pero naalala ko lang ulit nung sabihin sa akin ng aswang na kaibigan ko na may lahi kaming aswang. Tumawa yung kaibigan ko at sinabi na hindi ko raw alam na siya ang aswang na nagpaparamdam sa dorm na iyon. At dahil may lahi nga akong aswang ay naamoy niya yon sa akin. Kaya raw niya ako hanapin kahit saan ako magpunta. Sinabi niya na hindi ko siya matatakasan. Tumakbo ako palabas pero nahuli niya ako. Binuhat niya ako sa balikat niya. Nakita ko yung mga Christmas lights na dala namin. Kinuha ko yon at pinulupot sa leeg niya. Sumigaw siya at pinitawan ako. Sinakal ko siya gamit yung Christmas lights. Nagwawala siya at pilit na tinatanggal yung mga Christmas lights sa leeg niya, pero hindi niya magawa. Nagkikisay siya sa sahig hanggang sa hindi na siya gumagalaw. Tumakbo ako palabas. Paglabas ko ay naglakad ako pauwi habang hawak yung parol na may kagat. Naging simbolo yon ng kaligtasan ko. Kahit pala hindi ko gusto, ay hindi ko matatakasan ang sumpa ng mga aswang sa pamilya namin. Hanggang ngayon ay hinahabol pa rin nila ako. Parang wala nang katapusan ang sumpa na ito, na kahit saan ako magtago, lagi silang nandyan tuwing Pasko. Kaya ang ginagawa ko ay pinapailawan ko yung mga parol namin. Sumpa na yata ang nakatali sa pamilya namin. Sa kwentong ito, natutunan natin na kahit gaano pa man natin subukang takasan ang ating pinagmulan, minsan ay hahabulin pa rin tayo ng ating nakaraan. Maraming salamat sa pakikinig sa Creepy Pinoy Stories. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Excited na akong makita kayo sa susunod na upload. Tandaan, sa dilim ng gabi, baka may aswang na nagmamasid.